Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Bukol dito sa leeg ko na malaki. Hindi na po na-opera yun. Pinapahiran ko lang siya ng ano, ng Fulvic. Pinapahiran ko lang mayat-maya sa gabi, araw, ng Fulvic.
Ang bukol sa leeg ay ang pagkakaroon ng maliit o malaking pag-umbok sa harapan, tagiliran o likuran ng leeg. Ang kondisyong ito ay kadalasang hindi mapanganib at pwedeng dulot lamang ng pamamaga ng kulani, impeksyon at iba pa. Maaari rin naman ang bukol sa leeg ay dulot ng mas malubhang kalagayan, katulad ng cancer, subalit ito ay napakadalang mangyari. Kung ang nakakapang bukol sa leeg ay matigas, hindi normal ang hugis at lumalaki, magpakonsulta agad sa eksperto. Bukod sa mga ito, naobserbahan din ang may iba pang mga sintomas na nararamdaman gaya ng mga sumusunod. Pagtagal ng bukol sa leeg na mahigit 2 linggo na, hirap sa paglunok, pamamalat o pagbabago ng boses, pag-ubo ng may dugo, pagkakaroon ng lagnat, pagbaba ng timbang, pagpapawis tuwing gabi, pagkahapo o hirap sa paghinga, pakiramdam na laging pagod, at pagkakaroon ng mga pasa sa katawan. Ang mga sintomas na nabanggit ay maaaring indikasyon ng ibang mga sakit, bagamat karaniwang hindi mapanganib ang bukol sa leeg. Nangangailangan pa rin ito ng wastong diagnosis upang malapatan ng lunas at tuluyang mawala. Sa mga nabanggit, ang mga kondisyon katulad ng ubo at sipon ang nangungunang sanhi talaga ng pagkakaroon ng bukol sa leeg. Subalit hindi dapat laging isipin na ang mga pangkaraniwang sakit na ito lamang ang naging sanhi. Upang matiyak kung bakit nagkaroon ng bukol sa leeg, mas mainam na magpakonsulta. Nakakatulong din ito upang malapatan agad ng wastong lunas ang bukol sa leeg at hindi magdulot ng anumang mapanganib na komplikasyon. Matutulungan ka ng Dok Alternatibo. Kung ikaw ay may nakapang bukol o maliit na kulani sa inyong leeg, ang Doc F Fulvic Mineral po ang makakatulong sa inyo. Haplusin lamang po ng Doc F Fulvic Mineral ang bukol sa inyong leeg. O hindi kaya'y ipatak ang Fulvic Mineral sa inyong inuming tubig na warm water, 20 patak ng Fulvic Mineral at inumin ito araw-araw. Pakinggan ang testimonya ni Felicissima Dionisio kung saan siya ay may bukol sa leeg, ngunit ngayon'y gumaling dahil sa paggamit ng Doc F Fulvic Mineral ng Dok Alternatibo.
Ang sakit ko lang noon ay yung bukol dito sa leeg ko na malaki. Hindi na po na-opera yun. Pinapahiran ko lang siya ng ano, ng Fulvic. Pinapahiran ko lang mayat-maya sa gabi, araw, ng Fulvic. Hanggang sa, ayun, unti-unti siya lumiit. Hanggang sa ngayon, halos wala ka nang makita sa leeg ko. Hindi ako na-opera. Kasi sabi naman ng mga doktor, kaya yun ay lumaki, sabi ng mga doktor, pag di daw sumakit, wag kong ipa-opera. May tendency daw na Baka unti-unti siya eh mawala rin. Pero kung sasakit daw ng matindi, saka ko ipa-opera. Pero wag ko pakukunan ng laman na ipa-biopsy.
Okay.
Eh, hindi na ako na-opera. Nakuha na ng Fulvic Mineral. Felicissima Dionisio, sa kasalukuyan nakatira sa Tuktukan, Guiguinto. Ang trabaho ko ay isang magsasaka. Kami mag-asawa, isang magsasaka.
Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayong mag-subscribe at click the notification bell para updated kayo sa mga latest upload natin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.